Upo muna tayo dito sa labas kasi wala pang customer. Dito tayo sa labas ng gym, sa coffee shop. So, inom tayo ng vitasoy. Pagpalakas, pa-gym tayo. Antabay muna tayo habang wala pang customer. Relax, relax. Katatapos ko lang maglinis, di na ako nakag-video. Kaya ito muna, video muna ako dito sa labas. Sa labas, oh. Init. Init sa labas. Kaya dito muna tayo sa loob. Upo muna tayo. Habang tingin-tingin dito sa labas ng gym. Inom tayo ng vitasoy. Vitasoy. Chocolate vitasoy. Iniinom ko. Habang nag-aantay tayo ng customer. Pero legal na kamao. Eh, ito pa suot-suot ko. Relax muna tayo. Kaya maya akyat na tayo pagdating ng customer. Hindi na ako nakag-video kahapon kasi wala tayong internet kahapon. Kaya di na ako nakag-video. Dito muna tayo. Relax lang muna sa labas. Wala din akong upload kahapon. Saka rest day ko rin kahapon. Kaya di ako nakag-video. Sige, mga kaisog. Kaya tayo muna natin mag... Ikaw nag-open kahapon? Ikaw nag-open kahapon?
Wala, ay gusto ko sa mismo kahapon.
Yung estudyante ng bossing ko, dumating. Yung pinapag-aral ng bossing ko, dumating. Kinausap ko siya kung siya nag-open kahapon. Wala ako kahapon.
Ito na kayo, mga kaisog. Salamat pala sa sumusuporta. Maya-maya na. Sumusuporta sa lahat ng channel ko. Maya-maya darating yung bata. Turuan ko na naman. Shout out pala sa inyo lahat na nag-update, nag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat. Patuloy niyo pa rin ako suportahan hanggang sa lumaki yung channel ko. Update na lang kayo sa susunod na video. Maraming salamat. Bye.